Alam mo guys, yung aking ibon guys, oh. Oh. Nangangain siya guys ng dahon ng malunggay. Nilalagyan ko guys ng dahon ng malunggay sa loob ng loob. Kinakain nila guys yung dahon ng malunggay. Yan guys yung mga ibon ko guys, tinuturuan ko sila kumain ng mga damo-damo. So ngayon guys, ang painom nila guys, oregano at saka nilahukan ko ng binabad na bawang. Yan ang painom nila ngayon guys. Sabado, tuwing Sabado guys, nagbibigay tayo ng ganong oregano bago binabad na bawang. Yun ang kanilang painom guys sa aking mga ibon. Ayan. O, pasilip ko sa inyo guys yung ating mga breeder. Yan. Ito yung ating breeder guys, oh. Yan, ito ang aking mga breeder guys. So guys, may inakay na sila. Meron tayo dito guys, so yan, meron tayo din eh. Oh. Breeder ko guys. Napakalinis na ibon. May inakay na rin siya guys, oh. Saka guys, itong ating pinakapangmalakasan. So guys, meron tayo guys Gordon. Yan, Gordon line yan guys. Yan, Gordon. Saka ito pa guys, may Gordon pa tayo dito. Yan, Gordon din yan guys. Ang ating ibon na yan. Meron pa tayo dito guys, Arden, Gordon din ari guys. Ating pinapa-breeder na yan guys, Gordon din yan. Ito naman guys, galing ito kay ano, Chua Ong. Yan, ito. Yan, galing yan kay Chua Ong. Madami natin guys breeder, yan guys, oh. Yan ating mga breeder guys. Yan, may mga inakay na sila guys. Panlaban natin ito guys sa south. Ari guys, pang south natin. Yung mga inakay nila, nakasuksok na yan guys ng club ring. Yan guys, yung panglaban natin sa south. Saka yung ating mga YB na inakay din nga yun guys, malalaki na. Anim sila guys na panglaban natin sa south. Yan. Yung pang south naman natin guys, yan, mga inakay na yan. Ito si Black Diamond at saka yung dalawang white grizzle. Yan na lang guys.